Isa sa pinakamalakas mag-attract ng swerte, ang kuntil ng luya. Sa hindi po nakakaalam, pwede mo itong gamitin pampaswerte kung ikaw ay isang mananaya. Pwede itong pampaswerte sa loto at pwede mo rin gamitin pampaswerte sa negosyo, sa trabaho, at ito po ay napakalakas mag-attract ng pera. Hindi lang maliit na halaga, pwedeng i-attract nito. Mag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera sa iyo. Ang kuntil ng luya, isa ito sa pinakamabisang pang-attract po ng pera. Ito po guys, oh, ayan. Ito, ito guys, ayan. So, ito po, kung mayroon ka nito, magdala po ito sa inyo ng magaan ang pasok ng pera. Kasi ang luya po, ito po ay swerte po ito sa pananalapi, ang luya. Kasaganaan at tagumpay po, no? Napansin po niyo guys, pag mayroon kayong luya na itatanim, sa maliit po na puno na ito, maliit, maliit lang naman ito yan na uh, kuntil, pag ito po itanim mo, uh, madami po ito ma-harvest mo, no? So ito po ay simbolo po ng kasaganaan. So ngayon po, sa hindi po nakakaalam na pwede itong gamitin pampaswerte, guys, ito po guys, uh, malakas po ito mag-attract ng pera, magaan po ang pasok ng pera, and then pwede mo rin itong gamitin pampaswerte sa mga mananaya po. Guys, shout out po sa lahat ng manana, mga mananaya, pwede mo po itong gamitin pampaswerte. At pwede mo rin gamitin pampaswerte kung ikaw po ito isang negosyante or may mga business po kayo. So, uh, kahit po guys, sa may mga naghanap ng trabaho, pwede kang magdala nito. Makakatulong po ito na mag-attract po ng swerte sa iyo pong mga lakad, no? Dapat mayroon ka nito at alam mo kung paano gamitin ang kuntil ng luya upang magdala ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera sa inyo. Alam po niyo guys, hindi po maliit na halaga ang pwedeng matanggap mo pag mayroon kang kuntil ng luya. Ito po ay magdulot po ito ng napakalaking halaga ng pera, no? So, kailangan po alamin po natin kung paano ito gamitin, kung paano tayo mag-manifest. So, ito po guys ang mga dapat nating ihanda. Yan, kuntil ng luya, and then kandila na pula, at papel po, papel na puti, and bulak. So, ngayon, kailangan mo rin dito yung panulat guys, no? Panulat po, pentel pen or pwede ball pen. Yan. So, ngayon, uh, ito na po ang ating gagamitin sa pampaswerteng ito. So, paano natin ito gamitin? So, ngayon po guys, no, pumwesto po kayo na nakaharap kayo sa may silangan. Pwede mo itong gawin bago matulog sa gabi at pwede mong gawin ito pagising po sa umaga. And, at the best na araw po sa paggawa nito guys ay Sunday or Domingo po. Sa Bisaya ay Domingo. Ang Sunday kasi guys, ito po ay unang araw po na, di ba po, Lord's Day po yan. Ang unang araw po ng uh, isang linggo na kailangan po tayong makipag-ugnayan uh, sa ating Panginoon.
Ang araw po ng Sunday ay blessing po yan. So gagawa po tayo ng pampaswerte para marami pong blessing na darating sa atin. Ito po guys, no, sa Domingo mo ito gawin. Ngayon pong May twenty-six, pwede mo itong gawin. No, may mga sekreto po ang bawat araw guys, no? Ayan. At ngayon po, uh, unahin po na natin ito guys, ang kandila. Ang kandila na pula po, para po ito sa blessing. So sindihan mo po yan, ang kandila na pula guys. Pag nasindihan na po yan, ilagay mo dyan sa harapan. Hayaan mo po yung ilaw ng kandila na magdala po ng liwanag sa inyo. Okay po? So ayan. Ang bulak naman po guys, itong bulak para po ito maging magaan ang pagpasok ng pera sa inyo. Ayan. And then ang papel po, gamitin po natin itong papel para po isulat natin dito ang ating wishes or ang ating kahilingan. So ngayon guys, no, uh, una natin gagawin, magsulat muna tayo ng ating kahilingan. So ngayon po, uh, pwede kang sumulat dito ng uh, halaga ng pera na gustong gusto mo. So ngayon, kahit magkano po guys, pwede mong isulat dito. For example, one hundred thousand. Yan. I-attract natin yung one hundred thousand na yan. No, one hundred thousand. Pwede yan. Okay? Ayan. So, um, dito po sa baba guys, permahan mo po siya. Permahan mo lamang. Ayan. Pag perma po pataas, pero dito sa taas, lagyan mo po dito ng eleven, eleven. Guys, ito pong uh, halaga ng pera na ito guys, ito po ang ating i-manifest, no? And then, pwede ka rin magsulat dito ng malaki pa dito. Pwedeng gawin mo siyang one million or two million. Depende po sa inyo kung uh, magkano ang gusto mong i-manifest. Uh, guys, kahilingan po ito, kailangan malaki po, okay? So ngayon, kailangan na kailangan mo yung focus dito. So ang next na gagawin natin dito guys, yan. Ito pong ating kuntil ng luya. Kumuha po tayo ng konti dito. Ito po. Kumuha po tayo ng konti. So, ito ang ating kukunin banda. Ito. Maliit lamang po guys, maliit lang ng kuntil ng luya ang dapat natin kunin. Ayan. So, ito po. Ayan, ang kuntil na nakuha natin. So, ngayon, so, ngayon po guys, ay dito natin ito ilagay sa bulak. Ayan. And then, itong ating uh, papel na kahilingan po. So, ayan. Ganyan po siya guys. So, ang next na gagawin po natin, ito po, ito na po ay, uh, ito na ang ating gawin na i-manifest natin. So, ang gagawin po natin guys, balutin natin itong kuntil ng luya. Balit, balutin natin sa ating wish, no? Ayan. And then, balutin lang siya ng ganyan guys. Ayan.
So, ganyan lang siya kaliit guys. Ganyan. So, ang next na gagawin natin dito, ito po ay ating dasalan. So, again, tanungin ko po kayo. Naniniwala po ba kayo na may universe? Kasi kung once na naniniwala po kayo, napakaganda po yan. Kasi yung manifestation na gagawin po ninyo, ito po ay magkaroon po ng napakalakas na connection po sa universe, no? So, ngayon, ang next na gagawin natin dito, pag once na nagawa na natin ito, mag-inhale, exhale muna tayo. Lagi kong sinasabi guys, bago kayo mag-wish, kailangan po mag-inhale, exhale. Bakit? Kasi ang pag-inhale, exhale po, nare-release mo yung duda or doubt na nasa isip mo at yung pakiramdam mo na medyo mabigat. Ayan, marami kang problema. Kailangan i-release mo muna yan. Kalimutan mo muna yung problema mo habang ikaw ay mag-manifest dito. So next po, pagkatapos mo nag-inhale, exhale, dito po, ilagay mo siya sa kanan na kamay and then mag-manifest ka. Ito po ang iyong wishes. So, banggit. So, ayan, pagkatapos niyo pong mag-inhale, exhale guys, ang next na gagawin po ninyo, ilagay mo ito sa iyong kanan na kamay and then focus po kayo. Ramdamin po ninyo guys ang hangin sa paligid ninyo, ang kapaligiran, ang uh, yung dumadampi po na hangin guys, positive energy po yan. So, i-attract mo yung universe. Pikit mo yung mata mo guys habang hawak mo po ito and then uh, mag-wish ka ng taimtim. Sa pamamagitan ng iyong ginawang kahilingan, ito po'y umpisa na mag uh, tuloy-tuloy na yung pasok ng pera sa inyo. Again guys, huwag kalimutan sa bandang huli yung I claim it. Kailangan yung I claim it kasi kiniklaim mo sa sarili mo na talagang itong sinulat mo dito guys sa papel na ito, magkakatotoo po ito. So ngayon po, ang, ang gagawin nyo po dito guys, ang gagawin nyo po dito, isprayhan mo lamang ito ng perfume. Ayan, for activation po, no? So isprayhan mo siya ng perfume guys. Ayan, spray mo lang. Ayan. So ayan, nabasa na siya ng perfume. So ito po guys, uh, ibilad mo muna ito sa araw for activation. Ibilad mo sa init ng araw kahit sandali lang. Pagkatapos mong nabilad sa init ng araw guys, ito po, ilagay mo ito sa iyo pong pitaka. Itago mo na, wag mo nang buksan. Sekreto po na part na iyong pitaka. At ito po, magkakaroon ka dito ng katuparan sa iyong mga wishes guys. Positive lamang po, no? Ayan. So, ngayon po, uh, pagkatapos mong nagawa ito guys, uh, mag-relax ka.
Tuloy na magdasal, manalangin, at tuloy po tayong magtatrabaho. Sabayan ito ng sipag at tiyaga at taimtim na uh, kahilingan po. And then guys, focus po tayo, ang ating isip, lagi pong nakafocus sa mga positive na bagay. Kung may problema ka ngayon, ayan, uh, isipin mo yung solusyon, no? So, gumawa ka nito para magkaroon ng solusyon ang iyong pong mga problema. So, sana po itong video natin ngayon, makakatulong po sa inyo ito. So, ito po guys, gawin mo ito ngayong Sunday or May twenty-six. Pwede itong May twenty-six. Every Sunday guys, pwede kang gumawa nito. At um, ang itong kuntil ng luya guys, kung gagawa ka ng panibago nito, hindi nakita mo buhay pa ang kuntil ng luya, itanim mo ito. Pero kung uh, natuyo na siya guys, itong yung kahilingan, pati yung uh, bulak sa ilalim, sunugin nyo po ito guys, and then yung abo nito, magpasalamat po kayo, buhos mo doon, ihagis mo sa may bandang silangan, and then mag-thank you po kayo. So ayan po guys, no, maraming salamat po sa inyong panunood. Isa ito sa pinakamalakas mag-attract po ng katuparan sa inyong mga pangarap. Guys, kahit magkano pwede mong isulat dito. Okay po? Sana po guys makatulong ito sa inyo. Good luck po. Bye-bye everyone. Lagi po kayong mag-ingat. Swerteng hatid po sa lahat. At kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag pong kalimutan uh, i-share, i-like, and then subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe, and then i-click mo na rin yung uh, bell. Then mag-bell all po kayo para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga videos. Pero guys, kung gusto po ninyo ng online business, mayroon po akong ituturo sa inyo na negosyong online. Pwede kang kumita ng dollar kahit nasa Pilipinas po kayo. Ako po guys, iyan po ang isa sa source of income ko po. Kaya gusto ko pong ituro sa inyo, gusto kong i-share. Kaya kung interested po kayo, mag-message kayo sa akin. Iiwan ko po ang aking uh, Facebook Messenger sa description sa video ito. Kita-kita po tayo guys. Good luck po. Bye-bye everyone. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye po. See you for the next one guys. Bye.